Hi guys! Welcome to my vlog! Nandito kami ni Rai Rai sa labas. Ayan. Labas natin si Rai Rai para makalasap-lasap naman ng usok-usok. Usok daw. Konting fresh air. Kasi puro heater sa loob eh. Mas magiging nilalabas natin siya. Ayan. Gusto niya lagi dinadalaw yung doggy-doggy niya. Doggy-doggy ng daddy niya. Tsaka ng uncle niya yan. <laughs> Pero sa kanya na yan. <laughs> Doggy-doggy. Doggy-doggy. So, ayun guys. Hindi tayo nakakapag-vlog ng matino ngayon sa YouTube natin. At tayo medyo medyo busy <laughs> sa ating kabebehan. So, ayan. Marami nagtatanong regarding dun sa annulment na nangyari sa buhay ko. So, sabi nila, bakit hindi ko daw kinasuhan ng bigamy si ex-husband instead na pumayag daw ako mag-annulment. So, ganito yung kasi guys. Ako kasi, nung na-file yung case na yon or magka-file ng case, diniscuss sa akin ng lawyer din na kinuha ko. Kasi kumuha din ako ng lawyer ko para merong advisor, para alam ko yung magiging flow ng kaso although nakapag-file na si ex-husband. So, ang sabi kasi din sa akin ni ex-husband, sabi din ng lawyer niya na kapag nag-file daw kami ng bigamy, mahaba-habang oras yung uubusin namin. Tapos, ang uunahin i-file is bigamy bago ang annulment. So, magiging dalawang case ang mangyayari. Tapos, mahaba rin yung gugugulin na oras para doon sa bigamy case. Although, hindi naman ako natatakot kasi nga, meron naman ako ebidensya. Kaya nga lang, naging practical na lang din ako sa sistema na yun. Kasi gusto ko na lang din matapos. Kaya pumayag na lang din ako kay ex-husband na sige, i-go na natin yung sa annulment case at hindi na kita kakasuhan ng bigamy. So, gano'n na lang ang ginawa ko. Pero, yun nga ang sabi ko, siya ang gagastos at hindi ako. Kasi nga, syempre, ano ba yun? Hindi siya gagastos, eh siya yung gumawa ng kalokohan. Kaya talaga dapat siya ang gagastos. Tapos, nung diniscuss nga sa akin ng lawyer, at saka na ipaliwanag niya nga lahat sa akin na ganun nga daw talaga yung magiging flow no, na uunahin muna yung bigamy bago ang annulment. Pumayag na nga ako. Ganun yung naging sistema. Tapos, nung na-file na ni ex-husband yung annulment, doon na nag-start yung proseso. So, Bali, ang tagal din kasi ng ano eh, mga pendings kasi nga, yung una, yung sa appearance pa lang natagal na kasi laging reschedule. Kasi depende nga din yan sa judge. Laging reschedule ang nangyayari pagdating sa korte. So, kaya tumagal ng tumagal yung proseso namin. Kasi magkakaiba po ng ano eh, ng proseso. Kaya doon po sa mga nagko-compare, yung sa akin po, experience lang po yun. Kaya hindi ko po masasabi na pare-pareho talaga yung ano, yung nagiging processing time. Yung iba kasi nga sinasabi, 1 year lang. Yung sabing ganun, 2 years lang, okay na. Magkakaiba nga po. Tsaka by case din po yan. Tsaka depende rin po talaga sa lawyer, tsaka sa judge na nag-handle ng case ng bawat isa. So nung nag-start yung ano, yung hearing, si ex lang po ang nag-appearance, hindi po ako kasama kasi po siya ang nag-file ng case, hindi po ako. Kapag nag-appear po <laughs> ako doon sa korte, lalo pong tatagal. <laughs> Tumalsik ko laway ko. Lalo pong tatagal yung ano, yung maging flow ng kaso. Kaya kailangan <laughs> hindi ako pwede magpakita doon sa korte para wala nang ano, wala nang kontra-kontra, ganon. So, nung binigyan din ako ng instruction ng lawyer ko tsaka ng nire-relay din sa akin ng ex-husband yung mga dapat kong gawin, which is nagpa-follow naman ako para matapos na. Kasi yun lang naman din talaga yung aim ko, yung matapos yung annulment. Para wala na rin kaming ano, wala na rin kaming usapin ba. Kasi hindi rin talaga kasi biro yung pag ano eh, pagpa-file ng annulment. Kahit sabihin mo siya yung nag-file, dapat ikaw sa side mo mag-ready ka rin. Kasi hindi mo rin alam kung ano yung mangyayari sa ipa-file niya. Kaya ang sabi ko sa kanya, instead magbayad ako sa'yo or magbigay ako ng share sa'yo, kukuha din ako ng lawyer ko, which is yun yung ginawa ko. Para hindi rin ba ako ano, tengga or yung parang wala akong idea sa mga mangyayaring proseso ng annulment namin. Kaya kumuha din nga ako ng lawyer, which is kasi ang sistema ng lawyer kapag nag-accept yan or nag-entertain yan is meron na talagang 15,000 kasi yung ganun yung binayaran ko doon sa lawyer. Taga Manila yung naging lawyer ko, yung consultant ko. So, Sa mga nanghihingi ng ano, <laughs> ng contact, hindi siya nag-response eh. Kung na sinabi ko na kung pwede ko ibang ibigay yung ano, yung contact number niya kasi hindi kasi basta-basta na pwedeng ibigay ko kabud-kabud. Siyempre, kailangan hingin ko muna yung permiso niya. Baka mamaya kasuhan niya ako. <laughs> Siyempre, lawyer yun. <laughs> So, pasensya na po dun sa mga nanghingi kasi nga hanggang ngayon di pa siya nag-reply. Pero much better kung kayo, may mga licensed lawyer naman kayong kakilala, dun kayo lumapit. At saka yung mas maigi yung malapit mismo sa lugar niyo para nakapag-follow up din kayo ng maayos. Kahit naman hindi sa lugar niyo. Kasi yun sa amin, sa case namin ng ex ko, yung lawyer mismo kung saan kami ikinasal, which is taga doon naman yung ex-husband ko sa Cavite. Doon siya kumuha ng lawyer. So, ang ginawa niya, nag-appearance siya ng twice, which is magkaibang month yun, pero same year lang siya, may pagitan. Tapos umuwi lang din siya from Taiwan to Pinas, nagbabakasyon lang din siya para dun sa court appearance. Dalawang beses lang yon. Tapos after nun, lawyer na ang nag-a-appear kada hearing sa korte. Tapos ina-update na lang siya kung ano yung sistema. Kada hearing naman ng ano eh, ng lawyer, meron namang mga ano, merong good news. So, tumagal lang ang tagal ng tumagal dun sa reschedule. Gawa din ng COVID. COVID nung time kasi naabutan kami ng COVID eh. Basta nag-start yung 2013, 2014. Basta ang count ko, inabot siya ng 5 years. Hindi ko alam kung paano yung naging, ano nun, naging ano, nagkamali lang din ako sa bilang. Basta ang count ko 5 years. Ganun ang naging flow sa akin. Kasi ang tagal din talaga. Akalain nyo nung COVID, laging sarado yung korte. Kaya wala rin naman kaming magagawa. Stressful yun para sa akin nung time na yun. Hanggat hindi natatapos yung annulment namin. Kaya kung kayo, kung magpa-file kayo ng annulment at papasok kayo sa ganong kaso, mag-prepare lang din kayo tsaka mag-pray kayo na sana maging okay lahat. Actually, magiging okay naman yan kung maayos yung pag-uusap nyo ng both side. Pero bawal yun. Alam naman natin bawal yun. Kasi i-discuss naman din yan ng lawyer na bawal yung namamagitan sa inyo ng ex-husband mo na meron kayong pag-uusap regarding dun sa annulment or may kasunduan kayo na dapat ganito gawin mo, ganyan gawin mo. Bawal kasi yon. Dinidiscuss ng lawyer yan. So, ako kasi, ang naging sistema ko nga, sabi ko nga dun sa una kong vlog, nireceive ko lang si Sumon, pinirmahan ng parents ko, which is wala nga ako sa Pilipinas, nasa ibang bansa din ako. Tapos, after nun, na-receive si Sumon, pinirmahan, binigyan ako ng kopya. Tapos, kada hearing, may pinapadala sila sa akin na ganitong date is may hearing, ganun. Receive lang ng receive.
Kada yung sa hearing letter, receive ka lang ng receive, wala kang ibang gagawin after nun. Tapos, after nun, mag-update lang lagi, nag-update lang lagi, lagi sa akin si ex-husband na, oh, ganito yung hearing. Kasi, yung una, dun nga sa doktor, yung doktor yung una. Tapos, kasi nga, ipo-prove nila na talaga may psychological problem ka. Tapos, yung pangalawa, yung sa evidence. At saka yung pangatlo, and so on. Parang doon na yung finality after nun. So, yun lang guys. Sana nakatulong dun sa mga gusto magpa-annul. Umpisahan nyo na habang maaga pa kasi medyo matagal-tagal din ang proseso niyan. Depende po sa judge na makaka-handle ng case nyo. So, yun lang guys. Thank you for watching. God bless us all po. Bye!